Di na nga pala yung mga sangkap at lulutuin nga pala natin chicken curry dahil may natira pa ako nung isang araw dito guys. Okay, kaya ito isinalang ko na yung kawali at ilalagay na natin yung mantika dahil medyo mainit na yung kawali. Lagay na rin natin yung bawang. Gisa-gisa tulad na nakagawian natin, gisa-gisa lang natin ng mabuti. Pag golden brown na yung bawang, lagay na natin yung sibuyas, halo-halo lang ulit. Siyempre, okay, so ngayon susunod naman natin yung manok na liig, ayan. So igigisa natin siya sa loob ng 30 minutes guys para siguradong yung lasa ng ingredients pasok hanggang loob. Para pag kinain natin mas masarap. Yan ang sikreto sa pagluluto guys. Igisa nyo lang ng mabuti guys para masarap talaga yung pagkain na lulutuin nyo. At ito lang, napakadali lang naman itong lutuin guys. Napakasimpleng-simple lang. Ito guys, oh, di ba? Nagisa na natin siya ngayon, tatakpan natin siya ngayon guys. So 30 minutes ulit guys, okay. So talagang magigisa natin ng mabuti para siguradong mas masarap. Lagay na rin natin yung unang gata, yung malabnaw na gata. So patutuyuan muna natin yan guys hanggang sa lumambot yung manok. Pero syempre ilalagay na rin natin ng vetsin, mga ilang paminta. Tatakpan ulit natin. Okay, after 25 minutes guys, ito na guys. Okay, so kumukulo na. Alright, you know, di ba? So marami pang sabaw guys. Okay, lagyan natin ng paminta. So yun lang guys. Ganun lang ako magluto guys. Okay, conforme naman sa diskarte nyo kung paano kayo magluto, kung paano pamamaraan ang gagawin nyo. So basta ako ganito ako magluto. Pero ito, sinisigurado ko sa inyo guys, talagang masarap to guys, okay. So kung gusto nyo gayahin guys yung niluluto ko, pwede naman, okay. So takpan ulit natin another 30 minutes ulit, okay. Basta hanggang sa matuyot yung ano, yung unang gata na nilagay natin, ayan, oh. So medyo tuyo na guys, di ba? O ayan, oh, kita nyo naman sa video guys. Halo-haluin lang natin yan guys, okay. So kasi medyo naninikit na yung ilalim. Ngayon ang gagawin naman natin, ilalagay na natin tong purong gata, ayun oh. Di ba? Milk na milk oh. Alright, at saka lalagyan na rin natin ng mga iba pang panimpla para nang sa ganon kumpleto yung lasa, no? Talagang masarap na masarap, talagang taob na naman ng isang kilong kanin dito mamaya. At haluin na rin natin, nilagay na natin yung powder curry. Okay, halo-halo lang ulit. At medyo malapot nga pala to guys. Okay, medyo parang nakokontian ako dito sa sarsa, kaya lagyan natin ng mag-add tayo ng konting tubig para medyo malabnaw lang ng konti. Bali sakto-sakto lang. At ito guys, okay, maraming salamat nga pala sa lahat na nanonood. Kung umabot ka rito sa video to, kung kalimutang mag-heart, mag-share at paki-follow na rin yung aking page. At pwede bang paki-comment na rin kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot itong video to. At yun lang, maraming salamat sa lahat ng mga nagtitiwala at sumusuporta ng aking vlog at abangan nyo yung mga next vlog pa natin. Okay? So at ito nga pala yung asawa ko, ay nagugutom na, <laughs> nag-aabang na.
So yun lang guys, at maraming salamat. Tapos na at luto na yung ating Ginataang leeg. Yun, okay, chicken curry. At pakakainin ko na yung pamilya ko dahil nagugutom na yung anak ko. At maraming salamat po sa patuloy na nagtitiwala at nanonood ng vlog namin. So, abangan nyo ulit yung next vlog ko. At yun lang guys, maraming salamat sa inyo. Thank you for watching. Bye-bye!